Si Daddy! Oh. So, ito guys yung ating room. Meron siyang pang hot water. Siyempre, meron siyang freezer. Ayan, nilagyan na ni asawa ng juice. Oh, diba? May freezer. Yaya, ka mama.
دورتو بگردم منم بابا.
Ayan, merong oven.
هی دورتو بگردم من بابا.
Ito, merong lutuan. And then, merong sink. And ayan yung mga gamit namin. Kararating lang. So, eto guys na Holiday Inn, kompleto siya sa gamit sa kusina. So, ayan, kung makikita nyo, puno sila ng utensils and knives and may tongs sila dyan. And then, yung mga gagamitin sa pagluluto, ayan. So, bali guys, binuksan ko lahat ng mga drawers nila and cabinet para alam ko kung ano ang mga gamit na pwede kong gamitin kung sakali magluto kami mamaya. And then, meron din silang dishwasher dyan. Ayan. And syempre guys, meron sila dyan na dishwashing liquids. And ayan, kung gusto mong patuyuin yung mga plato, meron din silang lagayan. And then may chopping board. And ayan, sa ilalim may pot. And ito pa guys, madami pang pot na pwedeng gamitin kung gusto mong magluto. And syempre, ayan yung microwave. Oh. Diba? Bongga guys, kasi nga hindi mo na kailangan magdala-dala ng gamit. And then, malinis guys yung uh, unit na binook namin ngayong uh, nag-mini holiday kami. And meron silang free tea and sugar. And ayan, meron toaster and syempre may chopping board ulit dyan sa ilalim. So, ayan guys, ang aming tutuluyan for tonight. So, sobra guys malinis and malawak uh, aming nabook. And malapit din siya guys sa beach kung saan pwedeng maligo kung sakali gusto ni asawa at ni Yasi. And ayan guys, ang daming plato, baso, tasa, and wine glass. So, pwede na guys magtagay kay may mga wine glass. And syempre, meron dyan guys na speaker. And syempre, yung freezer, ayan. And ito, meron tayo ditong table sa living area, oh. Ayan. Ha, diba? Ang cute. Ayan yung kusina. Ayan. Meron guys na aircon. And meron tayo dyan na maliit na T V. And merong maliit na table. And dito sa labas, may balcony. Ayan, merong ano doon, upuan. May jacuzzi. <laughs> Jacuzzi. And then may swimming pool doon guys, oh.
Andoon. Tapos andoon yung swimming pool sa, sa next.
Yeah.
And then, yung ating bedroom.
بیا بغلم.
Ayan ang ating bedroom. Oh, may upuan.
آخه.
Ito ang door. O, diba? Ayan guys, oh. Mamaya pwede doon mag ano, magligo. Ayan. Mamaya na ako magpunta doon. So, ayan ang ating bed. Siyempre, si Yaya saka si Daddy. Oh. Shower room. Ayan ang ating shower. May toilet. May lababo. Ayan. Siyempre, dito yung damitan. May extra blanket. Very good. Kay malamig ang gabi. Ayan, may plancha. Ang mga damit namin ni asawa. Ayan na. Oh. Diba? May cabinet-cabinet dito. Ay, tangke. May payong, oh. Ayan. Ang ating, ayan na si asawa, oh. Sa balcony. Ah, diba? May sampayan ng damit. Ayan ang, ang swimming pool. Ayun, oh. Oh, ito guys, oh. Ang ganda, may barbecuehan doon, oh. Ayan, oh. Maliit pero malinis. Yasi! Eh, swimming pool. Oh, may vacuum, may mga dahon ang nahulog, pero malinis siya. Good.